Shabbat Shalom po mga kapatid, mga kaibigan, at uh, welcome po sa ating programa at tayo po ay manalangin. Ama namin na nasa langit, maraming salamat po sa pagkakataong ito na binigay niyo po sa amin upang muli po kaming makapaglingkod sa inyo sa uh, pag-share uh, ng inyong uh, Torah, ng inyong salita. Nawa Panginoon ay pagpalain ninyo ang inyong salita upang ito po ay magbunga sa puso ng mga nakakapakinig at makakapakinig ng inyong mensahe, Panginoon. Uh, muli binabalik namin sa inyo lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yeshua. Amen. Uh, Shabbat Shalom muli mga kaibigan, ano? Uh, kapatid, mga kaibigan, at uh, napapanahon ngayon ang uh, napaka-importanteng um, uh, kapistahan. Actually, ito yung pangwalong araw ng uh, ng uh, Sukkot o uh, kapistahan ng tabernakulo. No? Uh, matatagpuan natin to sa Leviticus twenty-three at uh, ito ay napakahalaga, no? Um, uh, ayon sa utos sa Leviticus twenty-three, ang uh, ang unang araw ng Sukkot o, o kapistahan ng tabernakulo uh, at ang pangwalong araw, ito ay uh, special uh, Sabbath, no? Uh, o special na Shabbat. At uh, dahil sa Shabbat din ngayon, uh, na seventh, uh, yung pangpitong araw na ano na, na, na ng, ng uh, linggong ito ay uh, parang dalawa ang Sabat, no? Uh, parang Sabat na regular week at uh, Sabat na special Sabat dahil ito ay tinatawag na Sh'mini Atzeret, no? At um, bukas, uh, linggo, ay uh, ito naman ay uh, Simchat Torah, no? So pag-aaralan natin ngayon ang uh, ang uh, kasiyahan ng presensya, no, ng Panginoon sa ating pagtanggap sa Sh'mini Atzeret, sa, sa pag-unawa natin sa Simchat Torah, at um, ang mga aral ng Panginoong Yeshua patungkol dito, no? So, ang ating mga puso ay puno ng kasiyahan ngayong nagtitipon tayo sa okasyong ito, no? Bagamat virtual lang, uh, dahil ito'y nag-uugma sa sinaunang uh, karunungan ng Torah, no? At uh, ang malalim na mga aral ni Yeshua na ating uh, Mesiyas, no? Ang Sh'mini Atzeret at at Simchat Torah, ang, ang pagtatapos na itong importanteng uh, tinatawag na High Holy Days o mat, um, ito yung tunay na mahal na araw. <laughs> Hindi po yung mahal na araw na, na kinala, kinalakihan natin. Uh, ito'y um, ito yung um, uh, sa English tinatawag ito na High Holy Days, ano? Um, ito'y uh, ito yung mga huling kapistahan um, ayon sa Leviticus twenty-three, magmula yan sa kapistahan ng uh, trumpeta, uh, Feast of Trumpet, tapos yung Yom Kippur o Day of Atonement, Uh, at yung uh, Sukkot o kapistahan ng tabernakulo, no? So ayan po, no? Um, ang Sh'mini Atzeret ang at ang Simchat Torah ay ito'y uh, ito'y nag, nagtatapos, no? Ito yung parang uh, pinakadulo ng uh, High Holy Days, no? At uh, dito ay uh, uh, ipinapakita sa atin ng Panginoon na um, natapos na ang uh, ang Torah, no? So tas uulit na naman ulit ng uh, ng uh, Bereshit o yung yung tinatawag natin na Genesis, no? So ang ang Sh'mini Atzeret ay isang banal na pahinga. So ito po'y utos sa Leviticus twenty-three na kung saan ang pangwalong araw ay special Sabbath din, ano? So maliban po sa ang ang Sabbath po ay hindi lang po ito yung parang Sabado, o hindi lang po ito yung seventh day Sabbath, no? Uh, yan po ay uh, every week. Meron po tayong tinatawag na mga yearly special Sabbath, o yung mga taunan. Ang una po rito ay unang araw ng kapistahan ng um, uh, tinapay na walang libadura o Feast of Unleavened Bread. Yung first day, yun yung unang uh, Shabbat, no? Um, ito yung actually ito yung Shabbat na binabanggit sa ng kung saan ay ang Panginoong Yeshua ay kailangan uh, ilibing dahil magsashabat na. Ito yon, hindi hindi seventh day Sabbath, no? Pangalawa, yung seventh day ng Feast of Unleavened Bread o pangpitong araw ng uh, tinapay, kapistahan ng tinapay na walang libadura. So pangalawa. Pangatlo ay ito po yung uh, Pentecosta o Feast of Pentecost. So isang uh, ano rin yon, uh, special Sabbath din. Tapos special Sabbath din ang Feast of Trumpet o kapistahan ng uh, trumpeta. Tapos ang uh, ang Shabbat Shabbaton o kapistahan ng uh, or araw ng uh, ng uh, Day of Atonement, no? Uh, ito ay um, uh, special Sabbath din. Uh, at, at ito yung tinatawag na Sabbath of the Sabbath. Ito yung uh, talagang pinaka-holy day, ano? So yan yung panlima. Yung pang-anim, uh, ito yung unang araw ng uh, ng uh, Sukkot o uh, kapistahan ng tabernakulo. At ang pangwalo, ang pangpitong Shabbat na yearly Sabbath ay yung pangwalong araw ng kapistahan ng tabernakulo, no? So pito. So kung merong uh, seventh day Sabbath na every week, meron ding pitong special Sabbath every year. So yung mga ibang kapistahan, uh, hindi siya special Sabbath. Katulad ng Passover, uh, hindi ito special Sabbath, pero sineselebrate pa rin yon. Ang Feast of First Fruit, hindi siya special Sabbath, pero sineselebrate pa rin yon. So ito yung mga kapistahan na, uh, ito yung dalawang kapistahan na hindi, walang special Sabbath, pero sineselebrate pa rin, ano?
Ngayon, ang uh, sa Torah, ang Sh'mini Atzeret ay nangangahulugang ikawalong araw ng pagtitipon. Yun ang ibig sabihin, ano? Sh'mini Atzeret, ikawalong araw ng pagtitipon. Ito ay nagmumula sa isang mahalagang saglit pagkatapos ng masayang selebrasyon ng Sukkot, no? O kapistahan ng uh, tabernakulo. Tulad ng kapahingahan ng Panginoon sa ikapitong araw pagkakatapos ng paglikha, ano, ang Sh'mini Atzeret ay simbolo rin ng espiritual na kapahingahan. Um, sa mga mga pamilyar na sa sa selebrasyon, talagang uh, sabihin na natin na nakakapagod din. Kasi siyempre tao lang tayo. Maraming selebrasyon, maraming ginagawa. Sunod-sunod, no? Um, pero pagdating ng Sh'mini Atzeret, yan yung huli, pahinga na, no? Uh, sa Israel actually, talagang uh, talagang buong uh, buong walong araw yon mula sa first day hanggang eighth day, actually hanggang ninth day, hanggang Sh'mini Atzeret. Talagang sineselebrate nila. Araw-araw yan, may banda sa sa mga sa mga streets, ano? Kasi na ang nakapunta na po ang inyong lingkod doon sa Israel ng dalawang beses sa panahon ng kapistahan ng Sukkot. So napakasaya, no? Um, at maraming suka, marami ron doon doon ang nagkakainan ng mga tao, doon uh, yung iba tumitira ron, no? Kaya dito uh, tumira ang Panginoong Yeshua, no? Um, nung, nung siya doon siya pinanganak, no? Uh, kaya alam natin na ang Panginoong Yeshua ay pinanganak hindi December twenty-five kundi sa kapistahan ng uh, tabernakulo. Kasi ang Panginoon ay nagtaberna, nagtabernakulo o tumira siya sa atin, ano? Um, dito sa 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 ang ang Sh'mini Atzeret at at ang uh, Brit Hadashah, o bagong tipan, no? Uh, o yung Messianic writing as uh, ma, ma, mas gusto kong tawagin ito ng uh, mga mga kasulatan ng Messianic, no? Uh, ang bagong tipan ay natagpuan natin ang mga himig ng Sh'mini Atzeret, ano? Si Yeshua na siya ay salitang nagkatawang tao, o word that became flesh, no? Ay nagdadala sa atin ng walang hanggang kapahingahan ng Shabbat, no? Sabi niya, I am the Lord of the Shabbat. Ako ang uh, Panginoon ng Shabbat, no? Shabbat. Kaya iniimbitahan niya tayong maghanap ng uh, kapan, uh, kapanatagan at kapayapaan sa Kanya, anuman ang ating pinagdadaanan, ano pa man ang ating kasalukuyang kalalagyan. Sinabi niya yan, eh, uh, come to me, all of you who are heavy laden, and I will give you rest. Nasa Matthew eleven twenty-eight, no? So, ngayon ang Simchat Torah, ito ay tinatawag na kasiyahan ng Torah. Uh, yan ang uh, Simchat Torah, no? Uh, ito ay uh, isang masayang pagdiriwang kung saan nagtatapos ang nagsisim at nagsisimula ang taunang pagbabasa ng Torah. So sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Torah po ay hinahati ito, uh, yung first, yung five books of Moses, hinahati ito ng uh, pira-piraso, yun ang ibig sabihin ng parsha, parashat or portion.
Parashat Hebrew po yon ng English na portion o kung sa Tagalog ay uh, piraso o kapiraso, no? So sa para sa buong taon. Iyan po ay binabasa uh, ang buong Torah sa isang taon, no? So uh, ngayon ang uh, uh, yung sa dulo, yung first day, o actually a day after ng uh, isang araw pakalipas ng Sh'mini Atzeret. Ang Sh'mini Atzeret po ay nagsisimula yan ng ngayong ngayong taon na to, nagsimula ng Friday evening uh, sundown hanggang Saturday sundown. Tapos from Saturday sundown to Sunday sundown, Simchat Torah yon, no? Uh, hindi siya Shabbat pero sineselebrate siya na isang uh, napakasayang uh, uh, selebrasyon kasi nagsisimula na naman ng bagong um, yugto, bago na naman ang, ang cycle ng reading. Uh, balik na naman sa Genesis at uh, pag-uusapan naman ulit natin ang mga simula ng na panahon, ano? So dito, no, um, um, pinagdiriwang ito uh, at uh, uh, ito ay isang ang mga tao, ang mga mga Hudyo, no, uh, mga kapatid natin Hudyo ay sumasayaw, umaawit sa pagtanggap ng Torah bilang buhay sa salita ng Panginoon, ano? Uh, ngayon, ang ang Simchat Torah at ang mga aral ng Panginoong Yeshua ay uh, magkatugmayan, ano? Uh, ang buhay na ng, ng Panginoong Yeshua ay sumasalamin sa kahulugan ng kautusan at ng mga propeta. Sabi ng Panginoong Yeshua, pumunta siya rito para sundin niya ang mga utos ng kanyang ama, na ating ama rin. Ano? At nagpapaalala ito sa atin ng kanyang espiritual, uh, ng, ng kanyang espiritual na lalim at kaganapan sa Panginoon. Ano? So, makita natin dito na kapag tayo ay um, uh, sinunod natin ng Torah, ay nagbabago ang buhay natin. No? Nagkakaroon ng transformasyon. Ano? Sinabi ni Yeshua ng ating Panginoon, huwag ninyong isipin na naparito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Wala ako, wala akong naparitong, hindi daw siya naparito para sirain, kundi ito ay parang ipatupad niya. No? Um, nasa Matthew chapter, uh, chapter five verse seventeen, sabi niya, I did not come to destroy the law but to fulfill. No? Sa kanya natatagpuan ng Torah ang kanyang huling kaganapan at layunin. Ang Panginoon ang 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 focus ng Torah. Uh, siya yung um, ang nabanggit nga ni Apostol Pablo, siya yung end of the law. Pero actually, um, hindi po tamang translation yung end of the law o katapusan ng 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 ng, ng law, kundi ang ang Greek word po na ginamit doon ay telos. So ang ibig sabihin, siya yung focus. Yung telescope, galing sa word na telescope, ano? Siya yung focus, siya yung doon nakatutok sa kanya. Yan ang tamang translation dapat. Uh, si Yeshua ang, ang, ang focus ng Torah, hindi end of the Torah. Siya yung nakafocus.
Uh, lahat ng Torah, lahat ng sinasabi ron ay nakapatungkol kay sa Panginoong Yeshua, no? So magkakaroon tayo ng tra- tra- uh, transformasyon sa pamamagitan ng Torah at ni Yeshua. <clears throat> um, kung nakilala natin si Yeshua <clears throat> bago natin nalaman ng Torah, ay kung talagang sumusunod tayo sa Kanya, ay maipapakita niya sa atin na ta- susundin natin ang Kanyang Torah. Ngunit kapag naman ay nauna nating nakilala ang, ang, ang Torah, ay makikilala natin si Yeshua eventually. Sinabi niya yan sa John fourteen twenty-one, sabi niya, kung sino man ang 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 ang, uh, ang, me, ang uh, naghumahawak sa aking mga kautusan at ginagawa ito, uh, sila ang tunay nagmamahal sa akin. At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin din ng aking Ama, at uh, sila ay mamahalin ko rin at ipapakilala ko ang sarili ko sa kanila. So ang mga kapatid natin na Hudyo, huwag po tayo mag-alala sa kanila. Kapag sila ay sumusunod sa Torah, ipapakilala ng Panginoong Yeshua ang sarili niya sa kanya. Ang problema po, kung tayo'y kilala natin ang Panginoong Yeshua, na tinatawag ng karamihan na Jesus o Jesus, no? Pero hindi natin sinusunod ang kanyang Torah, may problema po tayo. Kasi malinaw po ang sinabi sa uh, Matthew chapter seven, uh, verse seven, uh, verse twenty-one to twenty-three. Sabi ng Panginoon, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kalangitan, kundi yung mga tao lamang na sumusunod sa kautusan ng aking Ama. No? Ah, yung, yung, yung will na ginamit doon, o yung salitang will, uh, uh, to those who follow the will, those who obey the will of my Father. Yung will doon, ang Greek word po na ginamit ay thelema. Ang thelema po ay decree. So, ibig sabihin, uh, kautusan. No? Uh, hindi lang basta siya kagustuhan, kundi kautusan. So, kung sino daw ang sumusunod sa kautusan ng aking Ama, sabi niya. No? At uh, <clears throat> uh, kaya sabi niya, sa dar, yung, sa, maraming tatawag sa akin na Panginoon, Panginoon. So, Panginoon nilang Panginoong Yeshua. No? Sabi niya, kami po ay uh, nag, nagpropesiya sa inyong pangalan, kami ay nag, uh, gumawa ng milagro sa inyong pangalan, kami ay nag, nagtaboy ng, ng mga masasamang espiritu sa inyong pangalan. Pero sabi ng Panginoon, humayo kayo, kayong may mga makasalanan. Pero yung, yung word na makasalanan doon o sa English na ginamit ay uh, um, uh, wickedness or right, uh, unrighteousness. Ang, ang Greek word na ginamit po ron is anomia. Um, ang ibig po sabihin ng anomia, hindi lang po yung uh, kasamaan, kundi ito po ay, ang, uh, uh, ang ibig po sabihin ng anomia ay, ay against the law. Antinomian actually. Doon nanggaling yung word na antinomian, yung Ga- ayaw mo sa law. Galit ka sa law, uh, lumalaban ka. So hindi lang po ito patungkol sa sa nagkasala ka. Kasi ang kasalanan, dinefine sa First John three four ng kasalanan ay violation ng law. So hindi lang po dahil sa nagkasala ka, kundi ayaw mong gawin at itinuturo mo pa ito sa iba. So talaga ang tawag po doon ay rebellion, no? Uh, ito po ay kadugtong ito ng uh, sinabi rin ng Panginoong Yeshua sa Matthew five nineteen. Sabi niya, uh, kapag kung sino man ang nag, nag uh, sumusuway o hindi sinusunod ang pinakamaliit na utos ng, ng, ng Torah at itinuturo sa iba, sila po ay uh, uh, they will be called least in the kingdom. So hindi po ito magiging parang save pa rin sila at na sila'y janitor lamang or or gwardiya na lang or pinaka-lowest position sa kingdom. Hindi po ganun yon. Uh, figure of speech po yon, ang ibig sabihin po ay impyerno, no? Uh, iyon ay uh, hindi po ito yung o diyan ka lang sa tabi, parang ganun. Uh, kasi ang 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 langit, ang lupa hanggang impyerno kasama yan sa kingdom ng Panginoon, ano? Uh, lahat ng na-create uh, na nakikita o hindi nakikita, physical o spiritual, lahat yan ay sa Panginoon. So lahat lahat ng bagay na nag-i-exist ay part ng kingdom. Ang langit, ang kanyang trono, ang lupa, ang kanyang apakan, yung kanyang basurahan o ang kanyang uh, yung tapunan ng mga ano, yung yung mga ano, mga yun yung least ng kingdom niya. So huwag po tayong huwag natin puntahan yon. Huwag na nating ambisyonin yung maging least in the kingdom, ano. Pero sinasabi ng Panginoon, kung sino man ang sumusunod sa aking mga kautusan at ginagawa ito at itinuturo sa iba, sila ay tatawaging uh, great in the kingdom. So yun po ang anuhin natin. Yun ang sundin natin, yung sumusunod sa Torah, no? Um, kaya um, huwag natin kalimutan na uh, napaka-importante ng ang, ang pagsunod sa Torah. Kaya ito ay sineselebrate natin, ano? Ang uh, sineselebrate natin ang Torah hindi lamang dahil sa tradisyon o dahil sa ito'y uh, nakikigaya tayo, o hindi po, no? Kundi ito po ay teaching tool o kautusan at paulit-ulit na tinuturo sa atin. Uh, it's a cycle, cycle of life, ano? Katulad din ng uh, araw at gabi, uh, may cycle, ano? Uh, maggagabi, magka-araw, may bukang liwayway, tapos tatanghali, hahapon, gabi. Tinuturuan tayo ng mga bagay-bagay. It's a cycle. So ganun din po ang Torah, may simula din uh, sa Bereshit, tapos nagtatapos ito sa Shemini Atzeret, no? Sa Simchat Torah ang simula naman, no? So um, gusto ko pong uh, i, i, pahiwatig ito sa inyo na ipagdiwang natin, alamin natin ang, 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 ang Sh'mini Atzeret, ang Simchat Torah, natanggapin natin ang banal na kapahingahan at magsaya tayo sa buhay, sa buhay na salita, no? Uh, sabi nga ng Panginoon, ang salita ay buhay, ano? Ito yung, ito rin yung pangalan ng programa natin. At uh, tayo ay maging masaya sa Panginoon, ano? Um, ang Panginoong Yeshua ang ating Mesiyas, at tayo ay uh, tayo ay sumayaw sa sa Kanya, no? Tayo ay uh, uh, tayo ay uh, uh, kumanta at uh, magdiwang ma, sa sa pag-aaral ng uh, salita ng Panginoon, ano? At uh, tayo magpuri sa Kanya, no? Uh, at magbigay tayo ng ng uh, ng uh, at ipakita natin ang pagmamahal natin sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod natin sa Kanyang kautusan, sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa kapwa natin. Uh, kasi sabi niya, kung hindi natin kayang mahalin ang kapwa natin na nakikita natin, paano natin mamahalin yung Panginoon na hindi natin nakikita, di ba? So, at mamahalin natin ang kapwa natin na nakikita natin kung mahal natin ang Panginoon. So, ipakita natin ang pagmamahal natin sa Panginoon sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa kapwa natin. Na ipinakita yan ng Panginoon sa sa Matthew chapter twenty-five verse thirty-one to forty-six, ano? Na kung saan sabi ng Panginoon uh, sa huling araw na kung saan ay huhusgahan niya ang mga tao, ay iipunin niya ang kanyang mga tao at uh, yung mga mga tupa ilalagay niya sa kanan at ang mga kambing ay sa kaliwa. At uh, sabi niya, yung mga nasa kanan niya, pumasok kayo sa kaharian ng aking ama kasi nung ako'y nagugutom, ako'y inyong pinakain. Nung ako'y nauuhaw, ako'y inyong pinainom. Nung ako'y uh, hubad, binigyan niyo akong damit. Nung ako'y may nung ako'y uh, dayo, ako'y inyong pinatuloy. Nung ako'y may, may sakit at nakakulong, ako'y inyong dinalaw. Sabi ng mga mga righteous people, yung mga uh, mga tao ng Panginoon, kailan namin kayo, Panginoon, nakita na na gutom, na pinakain, na nauuhaw at pinainom, or pinatuloy kayo na dadayuhan namin, na dayuhan at uh, um, uh, may sakit na dinalaw at uh, uh, nakakulong dinalaw, uh, o, o hubad na binigyan namin kayong damit. Sabi ng Panginoon, kapag ginawa mo ito sa sa pinakamababa na mga na aking kapat, kapatid, ginawa niya ito para sa akin. So, ang ang Panginoong Yeshua, tinawag siya na Son of Man. You know? Ang tayo ay ay create sa image ng Panginoong Yeshua. Nung, nung create, kasi ang Panginoong Yeshua ang creator sa utos ng kanyang Ama, no? Sabi niya, let us make man in our image, in our likeness. Gumawa tayo ng tao sa ating imahe, sa ating kamukha natin. So, ang tao po ay, yung kapwa natin tao ay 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 uh, nakahubog din, nakahubog sa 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 itsura ng Panginoon. So, i-treat natin ang kapwa natin na uh, na bilang image ng Panginoon. So gagawin natin sa kanila kung ano yung gusto natin gawin sa Panginoon. So tulungan natin sila, patawarin natin sila, i-guide natin sila. So yun ang yun ang dapat natin gawin. So ito yung essence ng ng Torah, no? Um, kaya um, ipagdiwang natin to, maging magmahalan tayo sa isa't isa at uh, ang pagmamahal, hindi lang po ito yung nag-hug o nag uh, um, yung ano, hindi lang po yun, ano. Ang sabi doon sa First John chapter five verse two and three, sabi niya, uh, pan, dito natin malalaman na mahal natin ang mga mga kapatiran, no, anak ng Panginoon. Kapag tayo ay mahal natin ang Panginoon at ginagawa natin ang kanyang kautusan. Sa verse three sabi niya, at ito maipapakita naman natin na mahal natin Panginoon kung ginagawa natin at sinusunod natin ang kanyang kautusan, at ang kanyang kautusan ay hindi mahirap gawin. So, this is how we know that we love the children of God. If we love God and keep His commandments. And this is the love of God, if we keep His commandments, and for His commandments are not burdensome. So, ito po yun. Ano? Hindi po yung basta, oh, mahal kita. Ganun. Hindi, hindi po ganun. Ano? Hindi, yung action. Tapos sabi ng Panginoon sa John fourteen fifteen, kung mahal mo ko, gagawin mo ang aking mga commandments. Ang, ang uh, language of love ng Panginoon, ang lengguwahe ng kanyang pagmamahal ay hindi nakikita sa kinakantahan natin siya o nagdadasal tayo sa kanya. Okay din yon, walang masama ron. Okay din yon, pero hindi po yun ang, ang gusto niyang makita. Ang gusto niyang makita, sinusunod natin ang kanyang commandments. Tapos pag nasunod na natin ang kanyang commandments, kumanta tayo ng hanggang gusto natin. Lalong yun, katanggap-tanggap sa Panginoon yun, no? So, wag po nating uh, kalimutan na tayo po ay uh, uh, mag-aral ng salita ng Panginoon at uh, tayo ay magdiwang sa panahon na ito. Uh, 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 ito'y um, uh, uh, Sh'mini Atzeret at ito ay uh, Simchat Torah. Uh, ito po ay matatagpuan sa Biblia. Um, at um, ito po ay masaya, masayang uh, uh, event. At uh, nawa ay uh, karoon tayo ng konting uh, uh, understanding, konting uh, napulot natin sa, sa lesson na ito. At nawa ay pagpalaguin ng Panginoon ang uh, kanyang salita sa puso ng bawat isa. Tayo po ay manalangin. Ama namin na nasa langit, maraming salamat po sa pagkakataong ito na binigay niyo po sa amin upang uh, muli po kami makapaglingkod sa inyo at mapag- makapag-usap patungkol sa inyong uh, uh, sa inyong uh, uh, salita, sa inyong kostumbre, sa sa inyong mga kautusan, sa Sh'mini Atzeret.
at uh, maging ang Simchat Torah at mga kautusan ng Panginoong Yeshua. Nawa, Panginoon, ay uh, bigyan niyo po ng kalinawan ang pag-iisip ng bawat isa na ito'y maging uh, katanggap-tanggap sa kanilang pag-iisip, sa kanilang pangunawa, upang maranasan din po nila kung gaano kasaya at gaano uh, uh, ka, ka, kapayapa at uh, kasarap ang, ang sumunod sa inyong mga kautusan uh, na, na binanggit niyo sa inyong Torah, Panginoon. Nawa ay uh, ma, magkaroon po ng pagkakataon ang mga makakapakinig na maranasan din nila ito. Uh, binabalik po namin sa inyo lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yeshua. Amen. Shabbat Shalom, Chag Sameach.